Gising ko nga na alas nuwebe ng umaga, nagulat ako, wala na agad sa tabi ko si Don Migz. Lumabas na ako ng bahay para hanapin siya.
Nashock nga ako sa nakita ko.
Oh, paano yung shook? Ah! Loko talaga ako nung nakita ko siyang naglalaba na ng mga damit namin. Tanong ko nga siya kung nilalagnat ka ba, anak? Jessic pa akong tira, tara painumin muna kita. Agad ko nga siya tinulungan maglaba dahil nakikita akong nahihirapan na siya. Tinanong ko nga siya kung bakit niya nilalaba yung mga damit namin ng mag-isa. Ang alam mo lang naman, dumede, umiyak at ibalibag ang mga gamit sa bubong ng kapitbahay natin. Ang sagot nga niya sa akin, para hindi ka na magalit, lagi mo kasi akong pinupost sa Facebook, ma. Bata pa ako, wala pa akong muwang sa mundo.
Siyempre,
Chararat, hindi pa marunong magsalita si Don Migz. Napansin ko nga na medyo tulala siya habang naglalagay ng tubig sa bat. Kaya sinabihan ko na lang siya, don't worry anak, hindi na kita ipopost sa social media, basta itigil mo na yung pagbabalibag ng mga gamit natin sa bubong ng kapitbahay.
Siya.
Nahihirapan na kasi yung baga ko habang tinitignan sila na nakabilad sa bubungan. Sa sobrang sipag nga na ito ni Don Migz, pati pala yung platuhan at yung puzzle na hinigaan namin ng papa niya ay lilinisan na rin niya.
San.
Kaya pala nanlalamig at sumasakit yung likod ko, tinanggalan pala kami ng sapin habang natutulog.
Kaya. Nag.
Chinek ko nga yung platuhan, may basag na pala siya sa gilid. Binalibag pala ni Don Migz nung nilabas niya. Hindi ko alam kung matutuwa pa ako na nilabas niya yung platuhan para malinisan ko na nga dahil nga may basag sa gilid.
Niya.
Ko masama yung loob niya dahil tanghali na nga kami nagising.
Ing.
Ko pa kasi siya nabibilhan ng almusal.
Ing.
Sabi ko nga sa kanya, kasalanan mo yan na tanghali na ako nagising dahil alauna ka na madaling araw natulog. Alangan naman mauna ako matulog.
Mamaya.
Pukpukin mo na naman ng dedean yung noo ko. Ingat pa naman ako na madamage yung noo ko dahil ito pa naman yung best asset ko, char.
Ing.
Tapos ko nga malinis yung platuhan namin, isinunod ko na tong puzzle na linisan at isampay.
Tapos.
Para namang mabilis na matuyo at mahigaan na ni Don Migz mamaya dahil sa sobrang pagod kakalaba.
Ay. Ah.
Binalik ko na nga itong fishnet at brush talaga at kinuha na yung sabon shampoo para paliguan na rin si Don Migz.
Migs.
Brush ako nga muna siya ng ngipin bago ko siya paliguan. Ito lang, napakahirap niya talagang sipilyo.
An.
Kapag nasa loob kami ng bahay, binabalot ko muna siya ng tuwalya. Hindi talaga siya pwedeng hindi tututbrushan dahil dumidede pa rin siya, namumuo yung mga gatas sa ngipin niya.
Ya.
Dahil magkukos ito na madaling pagkasira ng mga ngipin.
Ya. In.
Tuwalyahan ko na nga siya, galit na galit dahil ayaw pa niya tumigil sa pagligo. Kaya inuto ko na lang siya na mag-vlog ka na lang habang nagtutoothbrush.